Ang Pagsusuri sa Dulang Musikal na Ang Mabining Mandirigma ng Tanghalang Pilipino.
Panimula. Ang Mabining Mandirigma ay isa sa mga pinakatanyag na musikal na dula ng Tanghalang Pilipino na unang itinanghal noong 2015 sa Cultural Center of the Philippines, sa direksyon ni Chris Millado, musika ni Jod Balsamo at libreto ni Dr. Nicanor Tiongson. Inilalarawan ng dulang ito ang buhay, adhikain at kabayanihan ni Apolinario Mabini na tinaguriang utak ng himagsikan at dakilang lumpo ng Tanauan, Batangas. Bagaman baldado, si Mabini ay isa sa mga pinakamatalino at pinakamatatag na lider sa panahon ng Rebolusyong Pilipino.
Sa pamamagitan ng Mabining Mandirigma, muling binuhay ng Tanghalang Pilipino ang kanyang kwento upang ipaalala sa mga manonood na ang tunay na lakas ng tao ay hindi nasusukat sa pisikal na anyo, kundi sa kababaang loob, katalinuhan at paninindigan sa katotohanan. Ang dula ay gumagamit ng modernong elemento, partikular ang steampunk aesthetic, kung saan pinagsama ang tradisyonal at makabagong estilo.
Buod ng dula, ang musikal ay umiikot sa
Mahalagang yugto ng buhay ni Apolinario Mabini mula sa kanyang kabataan, pagiging tagapayo ni Emilio Aguinaldo hanggang sa kanyang pagkakatapon sa Guam. Sa simula ng dula, ipinakita kung paano nagmula si Mabini sa simpleng pamilya at kung paanong sa kabila ng kahirapan at sakit, pinili niyang mag-aral at magsilbi sa bayan. Nang sumiklab ang rebolusyon laban sa mga Espanyol, ginamit ni Mabini ang kanyang talino upang tulungan si Aguinaldo sa pagtatag ng pamahalaan.
Tema at layunin ng dula. Ang pangunahing tema ng Mabining Mandirigma ay ang katatagan ng isip at dangal sa harap ng kahinaan ng katawan. Sa kabila ng kanyang kapansanan, ipinakita ni Mabini na ang talino at kabutihang asal ay maaaring maging pinakamakapangyarihang sandata laban sa kawalang katarungan. Isa pang mahalagang tema ay ang tunggalian ng prinsipyo laban sa kapangyarihan. Ipinakita sa dula na kahit sa gitna ng rebolusyon, may mga lider na nalason ng pansariling interes.
Si Mabini, sa kabilang banda, ay nanatiling tapat sa kanyang paninindigan na ang pamahalaan ay dapat itaguyod hindi para sa mga makapangyarihan, kundi para sa bayan. Layunin ng dula na gisingin ang kamalayang makabayan ng mga Pilipino, lalo na ng mga kabataan. Sa panahong marami ang naaakit sa materyalismo at pansariling kapakanan, ang karakter ni Mabini ay nagsisilbing inspirasyon upang tayo'y bumalik sa mga halagang dapat pinahahalagahan.
Katapatan, dangal at pagmamahal sa bayan.
Mga teknikal na aspeto ng dula. A. Disenyo at estetika. Ang Mabining Mandirigma ay kilala sa kakaibang visual design nito, ang steampunk motif, pagsasanib ng mga elementong makaluma tulad ng barong, saya, sombrero, at makabago tulad ng gears, goggles, leather, at metal accessories ay sumisimbolo sa pag-uugnay ng nakaraan at kasalukuyan. Ipinahihiwatig nito na ang mga aral ng rebolusyon ay hindi dapat iwan sa kasaysayan lamang, kundi dapat dalhin sa modernong panahon. Ang entablado ay puno ng simbolismo. Ang pag-ikot ng mga makina at gear sa background ay nagsisilbing metapora ng patuloy na pag-ikot ng lipunan, ng gobyerno at ng ating kasaysayan na paulit-ulit kung hindi natin ito pag-aaralan. B. Musika at awitin. Ang musika ni Joed Balsamo ay isang makapangyarihang timpla ng tradisyonal at modernong tunog. May mga bahagi na tila opera o kundiman, ngunit may halong rap at rock influences na nagbibigay ng lakas at enerhiya sa mga eksena. Ang bawat awitin ay may malalim na mensahe, hindi lamang bilang palamuti, kundi bilang tagapagdala ng emosyon at kaisipan ni Mabini. C. Koreograpiya at pagganap. Ang koreograpiya ni Denise Reyes ay makasining at simboliko. Sa bawat galaw ng mga tauhan, ipinapakita ang tensyon ng rebolusyon, ang pagkakaisa, at ang pagkakawatak-watak ng lipunan. Kahit si Mabini na laging nakaupo ay nagiging sentro ng kilos dahil sa kanyang tahimik ngunit makapangyarihang presensya. Si Lies Batucan del Rosario o minsan ay si Arman Ferrer bilang Mabini ay nagbigay ng napakahusay na interpretasyon. Ang kanyang pag-arte, boses at ekspresyon ay nagbigay buhay sa karakter na puno ng talino at puso.
Ang kanyang mga linya ay malinaw, matalim, at damang-dama ang bigat ng responsibilidad bilang tinig ng katotohanan. D. Ilaw at tunog. Ang lighting design ay ginamit upang tukuyin ang emosyon ng bawat eksena. Kapag may tensyon, madilim at may pulang ilaw. Kapag may pag-asa, maliwanag at kulay ginto. Samantala, ang sound effects ay nakadagdag sa realismo at drama ng bawat tagpo. Mula sa putok ng baril hanggang sa tunog ng hangin at ulan. Ikalima, kritikal na pagsusuri. Ang Mabining Mandirigma ay higit pa sa isang palabas. Ito ay pagninilay sa ating pambansang pagkakakilanlan. Sa panahon ngayon, kung saan ang katotohanan ay madalas na natatabunan ng politika at pansariling interes, pinapaalala ni Mabini na ang tunay na paglilingkod ay hindi kailangang maingay. Ito'y dapat matuwid, tapat, at matatag. Isa sa mga pinakamalalim na simbolismo ng dula ay ang pag-upo ni Mabini. Bagaman hindi siya makalakad, siya ang nagtuturo sa mga makapangyarihan kung saan dapat magtungo. Isa itong pahiwatig na ang tunay na pamumuno ay hindi sa lakas ng katawan, kundi sa linaw ng isip at kadalisayan ng puso. Ang paggamit ng makabagong estilo ng musika at disenyo ay nakatulong upang mapalapit ito sa kabataang manonood. Sa halip na gawing purong tradisyonal o makaluma, ginawang contemporary ang pagtatanghal, na nagpapatunay na ang kasaysayan ay maaari pa ring maging cool at kaakit-akit sa bagong henerasyon. Gayunpaman, may ilang bahagi ng dula na maaaring maging mahirap unawain para sa mga hindi pamilyar sa kasaysayan. Kinakailangan ng masusing pakikinig at pag-unawa upang ma-appreciate ang mga simbolikong mensahe ng bawat eksena.
Ngunit ito ay hindi kahinaan. Bagkus, isa itong patunay na ang dula ay intelektwal, malalim at hindi basta-basta. Panghuli, konklusyon o sa kabuuan. Ang Mabining Mandirigma ay isang makasining, makabayan at mapag-isip na obra na nagbibigay pugay sa kabayanihan ni Apolinario Mabini. Isa itong dula na hindi lamang nagtuturo ng kasaysayan, kundi nag-aanyaya ng pagninilay. Ipinakita nito na ang laban ni Mabini noon ay hindi pa tapos. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin tayong hinahamon na ipaglaban ang katotohanan, kalayaan at katarungan. Hindi sa pamamagitan ng armas, kundi sa pamamagitan ng kabutihan, talino at prinsipyo. Sa bawat awit, galaw ng Mabining Mandirigma, ipinapaalala sa atin na bawat Pilipino ay maaaring maging mandirigma, hindi sa larangan ng digmaan, kundi sa pakikibaka para sa tama, sa katarungan at sa dangal ng ating bayan.
Adiós, padres y hermanos, trozos del alma mía, amigos de la infancia en el perdido hogar. Dad gracias que descanso el fatigoso día. Adiós, dulce extranjera, mi amiga, mi alegría. Adiós, queridos seres. Morir es descansar.